Kahulugan ng telebisyon sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa telebisyon ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip. Kung nanaginip kang manood ng T V bago matulog, maaaring ipahiwatig nito na kailangan mo ng ilang uri ng distraction o entertainment bago matulog. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na sinusubukan mong tumakas mula sa ilang aspeto ng iyong paggising sa buhay. Kung nanaginip ka tungkol sa isang partikular na palabas sa T V, bigyan pansin ang mga karakter at balangkas dahil maaaring simboliko ang mga ito. Halimbawa, kung nanaginip ka tungkol sa isang drama ng krimen, maaari itong kumatawan sa iyong mga takot o alalahanin tungkol sa kaligtasan at seguridad. Kung nanaginip ka tungkol sa isang sitcom, maaari itong magpahiwatig ng isang pagnanais para sa higit na kagaanan at katatawanan sa iyong buhay. Sa huli, ang mga panaginip sa T V ay maaaring magsilbi bilang isang pagpapakita ng iyong hindi malay na isip at maaaring magbigay ng pananaw sa iyong pinakaloob na mga kaisipan at pagnanasa. Ang telebisyon ay isang viral medium ng komunikasyon sa buong mundo. Sa panaginip, ang pagkakaroon ng telebisyon ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan at interpretasyon depende sa konteksto at personal na karanasan. Ang pag-iingat ng Dream Journal ay makakatulong sa pagbibigay kahulugan sa iyong mga panaginip sa T V. Ang pagsusulat ng mga detalye tungkol sa panaginip ay makakatulong sa iyo na matukoy ang mga pattern at tema na maaaring makabuluhan. Makakatulong din na pag-isipan ng iyong mga iniisip at emosyon bago manood ng T V o matulog upang mas maunawaan ang iyong hindi malay na mga iniisip at nararamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panonood ng telebisyon. Kapag nanaginip kang manood ng telebisyon, ito ay maaaring magpakita ng iyong pangangailangan para sa libangan at kasiyahan sa pang-araw-araw na buhay. Marahil ay nakakaramdam ka ng sobrang pagod o stress at kailangan mo ng oras upang magpahinga at pasayahin ang iyong sarili. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na tamasahin ang mga nakaka-relax na sandali at mapawi ang pagkapagod. Gayunpaman, kung nanaginip kang manood ng telebisyon ng madalas, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay gumugugol ng masyadong maraming oras sa harap ng screen at hindi nakikipag-ugnayan sa totoong mundo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpalit ng channel. Kapag napanaginipan mong baguhin ang channel o patayin ang telebisyon, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong kontrolin o baguhin ang direksyon ng iyong buhay. Ang pagkilos na ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais na kontrolin ang isang sitwasyon o hinto ang isang bagay na hindi mo gusto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapabilang sa isang programa sa telebisyon. Kapag ikaw ay nasa isang programa sa telebisyon, ipinapakita nito na nararamdaman mong hinuhusgahan ka ng iba. Maaaring hindi ka komportable sa atensyong ibinibigay sa iyo ng iba na nagpaparamdam sa iyo ng pressure na magmukhang perpekto. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa iyong pagnanais na sumikat o makakuha ng paggalang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang telebisyon. Kung nanaginip ka tungkol sa isang sira o hindi gumaganang telebisyon, ito ay nagpapahiwatig ng problema sa iyong komunikasyon. Maaaring nahihirapan kang ipahayag ang iyong mga iniisip o nararamdaman sa iba. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na pakiramdam mo ay hindi nakakonekta sa labas ng mundo o nahihirapan kang mag-adjust sa mga pagbabagong nagaganap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumasabog na telebisyon. Kung nanaginip ka tungkol sa isang telebisyon na sumabog, ito ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto. Sa pangkalahatan, ang isang sumasabog na T V sa isang panaginip ay madalas na sumasalamin sa isang dramatikong pagbabago o isang hindi inaasahang pangyayari sa buhay ng isang tao. Sa konteksto ng telebisyon, ang pagsabog ng telebisyon ay maaaring kumatawan sa isang makabuluhang pagbabago sa kung paano ka nakikipag-ugnayan sa media. Ang pagsabog ng telebisyon sa isang panaginip ay maaari ding sumagisag sa pagnanais na palabasin ang presyon o galit sa loob mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa black and white na telebisyon. Kapag nakakita ka ng black and white na telebisyon, kinasasangkutan nito ang nakaraan o nostalgia. Ang itim at puting telebisyon ay sumisimbolo sa isang mas lumang panahon kung saan ang telebisyon ay gumagamit pa rin ng mas simpleng teknolohiya. Sa panaginip, ang itim at puting telebisyon ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na bumalik sa oras o makaligtaan ang ilang mga sandali ng iyong naranasan. Gayunpaman, ang itim at puti na telebisyon ay maaari rin maghatid ng mga pagbabago na kinasasangkutan ng pagkawala ng kulay sa buhay ng isang tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa telebisyon na walang tunog. Kung nanaginip ka tungkol sa telebisyon na walang tunog, maaari itong magpakita ng iyong mga paghihirap sa pakikipag-usap o damdamin ng paghihiwalay. Ang telebisyon na walang tunog ay maaaring sumagisag sa iyong mga damdamin na hindi mo maipahayag ng malinaw ang iyong sarili. Sa panaginip na ito, ang tahimik na telebisyon ay maaari din maging isang tawag sa pagkilos at maghanap ng mga paraan upang maihatid ang mga mensahe ng mas epektibo sa paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-ayos ng telebisyon. Kung nanaginip ka tungkol sa pag-aayos ng isang telebisyon, maaari itong ilarawan ang iyong pagnanais na ayusin ang mga sirang tele- relasyon o problema. Ang isang bala- baling T V ay maaari maging simbolo ng isang problema o di kasakdalan na kailangan mong ayusin. Sa konteksto ng mga panaginip, ang pagkukumpuni ng telebisyon ay maaaring magpadala ng mensahe na dapat kang makahanap ng solusyon upang mapabuti ang isang sitwasyon na hindi perpekto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng telebisyon. Kapag nanaginip kang bumili ng telebisyon, mailalarawan nito ang iyong pagnanais na makakuha ng libangan o kasiyahan. Ang telebisyon bilang simbolo ng pagkonsumo at kagalakan ay maaaring magpakita ng iyong pagnanais na matupad ang iyong mga pangangailangan sa material o emosyonal. Sa konteksto ng mga panaginip, ang pagbili ng telebisyon ay maaari din magpahiwatig ng iyong pagnanais na magkaroon ng higit na kontrol sa iyong buhay o baguhin ang iyong nakagawian sa pamamagitan ng pagpapakilala ng bago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang screen ng telebisyon. Kung nanaginip ka tungkol sa isang sirang screen ng telebisyon, ito ay nagpapahiwatig ng kawalan ng pag-asa o pagkabigo. Ang nabasag na screen ng telebisyon ay maaaring sumagisag sa mga nasirang pag-asa o pagkabigo sa iyong buhay. Ang isang sirang screen ay maaari ding kumatawan sa kahirapan sa pag-abot sa isang layunin. Ang simbolo na ito ay maaaring tawag para malampasan ang mga hadlang at humanap ng mga paraan para malampasan ang mga kabiguan.